Salamat, Grace. Mga kapuso, bukod sa temperatura, tila nag-overheat din ang ulo ng ilan nating uh, mga kababayan itong linggo. Umabot pa sa karahasan ang uh, sa demolisyon. Balikan po natin ang mga balitang yan sa pagtutok ni Michael Fajatin.
Paano nga ba mapapanatag ang Panatag Shoal gayong may mga bagong barko umano ang China roon? Kaya't ang ating pamahalaan gusto nang idulog ang standoff sa best friend nitong si Captain America. Nitong linggo, nagbanding muna ang ating mga hukbo sa balikatan sa Palawan. Avengers Assemble! Oops, mali ata ako sa pagdinig. Sino nga sila ulit? Alpha! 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 Attack! Nakibanding din si Pangulo Aquino sa ilang mga mamamahayag, pero ginamit niya ang pagkakataong ito para maglabas ng hinanakit.
Isang litrato ng Pilipinas. Hindi ko naman po hinihiling na mag-imbento kayo ng kwentong kutsero upang pabanguhin ang gobyerno. Nandiyan pa po kaya ang prinsipyo ng get it first but get it right.
Kung may get it first, get it right sa pag-uulat para sa mga magsasaka ng Hacienda Luisita, may get it done, get it now. Nag-final judgment na kasi ang Korte Suprema. Ipinamahagi na sa kanila ang lupa. Ang kampo ni Chief Justice Renato Corona, inaasahang bubumerang ang desisyon sa kanilang kliyente.
Ano pa ba ang maaari nilang gawin para sirain siya or masaktan siya?
He should be concerned about the impeachment court rather than worrying about vengeance against him.
Mula bakbakan ng mga patutsada, heto ang tunay na karahasan kaya't patnubay ng magulang ang kinakailangan. Nagbatuhan sa demolisyon sa Silveria Compound sa Parañaque City. May gumamit pa nga ng tirador. Ang pulis naman nagpakawala ng tear gas. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Isa ang patay at maraming sugatan sa mga ralista. Kaya ngayon, patay naman ang P N P sa C H R. Ready to rumble na rin ang kalapit na Takuma Compound na nakatakda ring i-demolish. Ang kanilang sandata, dumi ng tao. Ew. Matapos ang sigalot at init ng ulo, eto tanggal stress muna tayo sa Dance Dance ng D O H. Take it away, Doc. Michael Fajatin nakatutok, twenty-four oras.